Good morning mga choy, this is JMotow here at nagbabalik ang inyong lingkod bilang isang Lalamove rider. Alright mga choy, so may nakuha tayong first bokyaw na rin papuntang Pasig to Pasig lang at meron tayong five minutes more on the way na tayo for the pick up the item. Alright mga choy, first pick up natin, papunta na tayo. Kanina pa tayo nakalabas ng bahay, mga one o'clock, but hindi tayo binibigyan ng orders, puro leave orders. Nauunahan tayo sa mga kasamahan nating Lalamove. Ang bibilis nila mag-swipe mga choy. Let's go! And update na lang ako mamaya pag nandun na tayo sa pick up location. Let's go! Peace out! Okay po. Okay po. Sige po ma'am. Thank you po. Alright mga choy. So ang binigay ni ma'am one hundred ten. So ang fare niya is ninety-five pesos. Alright mga choy, uh, babiyahe tayo papuntang Ortigas. So let's go! At samahan niyo ulit ako sa aking uh, pag-deliver ng mga item. Tayo. Alright mga choy, delivered success na tayo. So kuha ulit tayo ng pangalawang booking. Hanap tayo dito mga choy. two hundred twenty-five matching. Sana makuha natin to. Ayun, kuha natin two hundred twenty-five mga choy. Alright, pick upin na natin. six minutes away from here. Oops, saan ba siya? Parang mali. Ayan, diretso lang. Oh my shit. Ay, hello po ma'am. Good afternoon po.
Hello?
Lalamove po.
Ah, po kuya, dito po sa may C W Home Depot, pasok po kayo. Tapos, dito po kami sa gitna ng C W Home Depot store.
Ah, papasok pa ako ma'am. Nandito na kasi ako sa labas.
Ay, yes po kuya. Kasi for pick up to kuya eh.
Ah, may ano kaya dito ma'am?
Potato corner po to.
Par- parkingan? Dito?
Eh, sabihin nyo lang po na for pick up sa guard.
Pwede naman iiwan dito sa harap ma'am.
Opo, ka- opo, pwede po kasi for pick up lang.
Okay po ma'am. Sige po. Thank you po. Tara na. At napagod ako dun. Ah, my goodness.
Pick up lang po. Thank you. Tara na at deliver na natin tong pang second booking natin mga choy. Woohoo! Grabe naman yan. Pinagpawisan pa talaga ako ay. <laughs> Ah, green light, green light, green light. Huwag kang magidilaw. <laughs> Okay, abot. Tsak, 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 tsak. Let's go, let's go. Grabe, ang dilim ng kalangitan mga choy. Sana wag umulan. Para all good and smooth ang ating transaction. Medyo pinagpawisan talaga ako doon. Ang tagal ko nag-antay doon, mga thirty minutes siguro mga choy. Dahil nga, hindi tayo nakapagpa-load. Kasalanan ko din yan eh. <laughs> I know. So, let's go na tayo sa second drop application natin. Is Pasig lang din. Meron tayong fourteen minutes away na lang. Okay mga choy, so nandito na tayo sa Pasig Palengke at malapit na tayo sa drop application. So two minutes away. Dito lang pala eh. Malapit na ako dito. Pero maaga-aga pa naman. three eighteen pa lang naman. three eighteen P M <laughs> Nakadalawang booking pa lang tayo mga choy. Welcome Pinagbuhatan. Sarap kumita ng pera, no? Kahit sabihin mong nakakapagod pero hindi ako napapagod. Kung talagang mahal mo talaga yung trabaho mo, hindi ka napapagod. O dahil sa umpisa lang. So siguro hindi naman. Para sa akin ah. Kasi ito yung ano ko eh. Ito yung pahinga ko. Yung pagmamotor. Okay, nandito na tayo sa may drop off location. Ito na here. Okay mga choy, second drop off. Successful. Delivered na mga choy. So time check natin is three thirty-four. Na to Pasig Cainta. Sa atin na to, matching matching. Puntang Cainta, ninety pesos. Tara mga choy, kunin natin ang pang third booking natin. Let's go. Ito po. Kay Ma'am Kat. Kay Sir Gary. Opo. Opo ma'am. San Victores, twenty-four. Okay po. Alright mga choy, dalawang order yung nakuha natin dito. At magkapareho lang. Dito lang din isang pick up natin. Dalawa yung order. Papuntang Taytay itong isa, papuntang Cainta yung isa. <laughs> Alright, di ba? Solid. Ito yung. Alright, picturean ko lang mga choy.
So ngayon mga choy, syempre mas unahin natin yung mas malapit. So pang, pang third na booking, tapos nakakuha pa tayo ng isa, pang apat na booking lang. Iisang pick up lang, pick up location. So dalawa yung nakuha nating order. Sana dapat ganito lagi. Ayan oh, ninety pesos saka papuntang Taytay. Uh, Pasig to Cainta, ninety pesos. Pasig to Taytay, ninety-seven pesos. Alright mga choy. Okay mga choy, on the way na tayo papuntang Cainta. eleven minutes away. Let's go. Alright mga choy, nandito na naman tayo sa loob ng subdivision Greenwoods. Alright. Yung mga hindi ko napapasukan dati na location, ngayon nakakapasok na tayo mga choy dahil lang sa paglalalamove. Ang ganda rin talaga dito. Someday magkakaroon din tayo ng bahay dito sa loob ng subdivision. Tiwala lang. Think positive. Five minutes away mga choy. Whoop, whoop. Okay na sir. Salamat po. Okay sir, salamat. ninety pesos, pero binigyan tayo ng one hundred fifty pesos sa GCash. Alright mga choy, give review. one hundred ka ngayon sa akin. Alright. Review submitted successfully. Alright mga choy, so twenty-three minutes away from Cainta to papuntang Taytay. Pang fourth na booking natin mga choy. And let's go. Let's go! Deliver na natin mga choy! Woohoo! Sarap naman ng ganito. Hawak mo ang oras mo. At so far so good naman ngayon mga choy, dahil wala masyadong traffic dahil holiday. At uh, Thursday? Thursday ba ngayon? Oh, Thursday. Holiday ngayon, Independence Day. Alright. Alright mga choy, two minutes away from here to drop off location. Malapit na tayo mga choy. Alright. Let's go. Picturean ko lang sir. Okay na po sir. Salamat po. Okay, confirm delivery. Uploading completed. Confirm completion. Cash collected, ninety-seven. Pero binigyan tayo ng one hundred pesos. Ayun mga choy, nakuha natin oh, two hundred four. Ano to? Ah, papuntang uh, McKinley.
Taguig. Oh my God, malayo to ah. Nakuha natin Taytay to Taguig. Balik ulit tayo doon. fourteen minutes away to pick up location. Alright, let's go. So ganito na pala dito sa may C six. Ito kasi mga choy, ito mga nagtitinda dito, yan yung mga bilihan ng mga parts ng motor. So dati naman mga choy, dumadaan naman ako dito. Ito yung dinadaanan kong tulay dati dito sa may C six mga choy. Eee, banking! So many people na dito mga choy. Ah, gumaganda na dito. Kasi nung dumadaan ako dito, hindi pa ganito kaganda dito. <laughs> Alright, let's go mga choy! Woo! Enjoy the ride! At meron pa tayong twenty-four minutes bago tayo makarating sa ating destinasyon. Let's go! Woo! Sarap! Sarap mamen. Siguro mamaya kuha pa tayo ng isang booking. Pauwi naman na ng Pasig para makapag-rest na tayo. Kasi tomorrow is may pasok pa tayo mga choy. Friday tomorrow eh. At Saturday na naman, grind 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 na naman tayo. Di ba? Ang sarap ng ganitong trabaho rin. Hawak mong oras mo. Pero yun lang mga choy, mag-ingat lang tayo dito. Ang pogi ng ano, A D B mo. Pang adventure talaga itsura niya. Tayo pang ano eh, pang street street. Street food. <laughs> Alright, keep on watching and I'll give you update pag nandun na tayo sa ating destination. Alright, let's go. Ay, magsi-six na mga choy. A D B niya. Alright mga choy. So, ang laki ng tip ni ma'am, one hundred pesos. So, two hundred four yung ano niya, binigyan tayo, two hundred four yung fare niya, binigyan tayo ng three hundred plus. So, ayun mga choy, no? At pabalik na rin tayo siguro na uh, Pasig. So, siguro, try natin kumuha pa ng isang booking pauwi ng Pasig mga choy. So, alright. Alright mga choy. So, let's go.
Yun, mga choy, nakakuha tayo one hundred fifty-seven papuntang Pasig. Alright mga choy, so nandito tayo sa Pateros pala. Alright, pick upin na natin yung item. Alright, let's go. two five three. Dulong-dulo pala. Here na ba? Okay. Sakto lang ma'am, dun po sa kanto. <laughs> two five three kasi. Ah, okay po. Saan to ma'am? Sa ano no? Pasig lang din. Okay ma'am, sige po. Okay mga choy, item receive na tayo. Alright mga choy, and mag-update na lang ulit ako mamaya pag nandun na tayo sa drop-off location. O kahit malapit na tayo sa drop-off location. Alright, let's go. Sir, magandang gabi po. Saan po ba dito yung ano, four two five unit?
Building.
Ah, wala kasi na. Wait lang sir, ah. Check ko.
Seven four, wala sa double N, wala rin sa
four two five Building G. Dito sir? Okay po. Thank you. Hello ma'am. Magandang gabi po. Ma'am, nandito na po ako sa drop-off location.
Okay po, pababa na po.
Okay ma'am, salamat. Okay mga choice. So, pang six booking natin to. At nandito na tayo sa drop-off location ni ma'am. Uwi na ba tayo o hindi pa? <laughs> May pasok pa tayo bukas mga choy. Ah, <laughs> nasasarapan na ako dito. Ayaw na magtrabaho. Dito na lang ako. <laughs> Joke lang. Okay mga choy, delivered. Success. Confirm deliver. Unloading completed. Confirm completion. Alright. one hundred. Eh? Alright mga choy, one hundred fifty-seven. Kulang ng two pesos. Lang. Alright.